Hello, hello mga ka-trifle. Ayan, maghinang kita nyo ni Sabsin. Kaunon na to, may natin eh. Bago kay tayo maghinang. Ayan. So, magawa ta ng bread na may itlog. Diba? So, ayan po. Isawsaw natin yung bread sa itlog. Tapos, eh, ano natin, ipiprito. Ganyan. Ay, naku, parang sira na ba yan? Iba ng itsura ng bread. So, ayan. Tapos, part nila natin ng, ano, cucumber. Ayan. Cucumber. Tapos, meron tayong strawberry. Ayan. Para balong yakwan. Kung si Bisaya, lami. Tapos, meron pa rin tayong apple. Ay, nasunog ng aking. Aray, nasunog. Welcome vlog. Ayan, yari na yung pagkaon na to. Mm, sarap. Ha? Si Mil. Magpunta sila ng clinic. Naghihintay sa mga kasamahan. Ayan. Kain, Mel. Kain, Mel.
Oo.
Yeah.
Magpadiretso ka natin kasi parating na sila Cindy.
Oh.
Ah, sige, sige.
So, ayan guys. Ubos na kita ng inom-inom. Yan, pataas na tayo. I-check ko pa yung mga ano. Oh. Akyat na po tayo, ah. Ana, nasira. <gasps> Ya Allah. Kailangan ko itahi na. Mm, nasira yung bag ko.